Sinampahan ng reklamo ang isang photographer ng mga babaeng estudyante ng isang public school dahil sa panghihipo habang inaayos ang kanilang toga para sa graduation picture. Bari naman tinanggi ng suspect ang paratang. Live mula sa Maynila, saksi si Chino Gaston. Chino?
Diyan kalaboso nga ang isang school photographer matapos ireklamo ng pangmomolestya ng ilang menor de edad ng mga estudyante. Kasama ng kanilang mga magulang, napasugod ang anim na babaeng grade 6 students ng Moises Salvador Elementary School sa Manila Police Station 4. Inireklamo nila ang photographer na si Misael Galang matapos umano silang hipuan sa maseselang bahagi ng katawan habang kinukunan ng graduation picture kahapon. Kwento nila, pinapasok daw ng suspect ang kanyang kamay sa loob ng school uniform ng mga biktima habang inaayos ang toga na isusuot sa pictorial. Binubuksan pa raw ng suspect ang butones ng kanilang uniforme. Kasama ng kanilang mga magulang, sumugod ang mga estudyante sa MPD Station 4 para magsampa ng reklamo. Agad namang dinakip ng mga pulis ang suspect nang bumalik sa eskwelahan kanina. Todo tanggi sa alegasyon ng suspect na mahigit 25 taon nang nagtatrabaho sa photography studio na matagal ng suki ng paaralan.
Minsan nakalabas yung blouse, hindi magandang tignan. Eh, pinapasok ko po yung blouse doon sa loob ng toga, doon sa dibdib. Ganun na po. Tapos ina-arrange ko yung bata, yung upuan po namin, gumagalaw-galaw yon. Pag hindi po gaano naka-side view, hindi makuha yung anggulo, tinitira ko yung tuhod nila dito sa paa, para mapaganon sila.
Paano dinidikit niya yung kanyang ari doon sa tuhod niyo?
Opo.
Opo, nararamdaman po namin.
Tapos pag po gumalaw kami, sabi niya wag daw po kami magulo, steady lang daw po kami.
Sabi niya wag daw po kami.
Magmarap sa camera, alamin pa nila bukas.
Bigla niya na lang po ako niyakap na parang may gusto siyang sabihin sa akin na hindi niya masabi.
Okay.
Tapos po nung nalaman ko na lang po nung gabi na, may nagpunta pong mga parents sa akin na ano daw po, yung anak daw namin, na minolest siya daw ng photographer daw po.
Igan, ayon naman sa sekretary ng paaralan na tumangging humarap sa kamera, alamin pa nila bukas kung may iba pang estudyanteng nakaranas nga ng pangmomolesta sa kamay ng sospek. At live mula rito sa Sampaloc, Manila, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.